ARJO Atayde pinagtabuyan sa bahay nila si MAINE mendoza. Labis na ikinagulat ng publiko ang balitang pinagtabuyan ni ARJO Atayde ang kanyang asawang si MAINE mendoza sa kanilang bahay. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, si Sue Ramirez ang umano'y dahilan ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Lumabas na nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang mag-asawa matapos umanong mahuli ni Maine na may komunikasyon si ARJO at Sue. Ang tensyon ay humantong sa pag-aaway na nagbunsod sa pagsisigawan at sa huli, ang pag-alis ni Maine sa kanilang bahay. Bagamat wala pang opisyal na pahayag ang kampo ni ARJO at Maine, marami ang nag-aabang sa kanilang susunod na hakbang. Si Sue Ramirez naman ay nananatiling tahimik ukol sa issue. Patuloy ang pagmonitor ng mga tagahanga sa social media para sa mga update hinggil sa kontrobersyang ito.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.